Hello guys! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindorenya, si Enyang Vlog. So for today's video, paano nga ba ako nagsimula as a sari-sari store owner? So bago po ako nagkaroon ng sariling tindahan, naging isang dakilang empleyado rin po ako. Nagtrabaho ako sa isang Xeroxan, nagtrabaho din ako sa isang fast food, naging tagahugas, naging katulong, nagtrabaho sa isang electronics company sa Laguna, nagtrabaho sa isang remittance center, at ang pinaka-latest ko po, yung huling-huli bago ako naging isang sari-sari store owner, ay nagtrabaho ako as a job order sa isang ahensya ng gobyerno dito sa Calapan. Fast forward, nagkaroon ako ng aking unang sari-sari store taong 2017 na ang aking pangunahing puhunan ay 20,000. Nakagraduate ako sa kursong Business Administration at nangarap na maging isang manager, magkapagtrabaho sa opisina, o kaya naman ay sa bangko. Pero dinala ako ng aking kapalaran na magkaroon ng sariling tindahan. Nakapagtapos ako ng kolehiyo sa tulong ng isang mag-asawa sa prosesong Study Now, Pay Later. At sa tulong ng aking sari-sari store ay nabayaran ko ang mahigit 100,000 pagkakautang sa aking pag-aaral sa dalawang mag-asawang ito. Fast forward, umuwi ang asawa ko sa Pilipinas na noon ay boyfriend ko pa lang, na isang OFW sa bansang Taiwan. Nagpasya kaming bumuo ng sariling pamilya at dito na rin maghanap ng hanap buhay sa Pilipinas. Taong November 2019, nang makahanap kami ng paupahang tindahan malapit din dun sa aming unang tindahan. Iniwan ko ang aking unang tindahan sa pangangalaga ng aking ina. Nagsimula kaming umupa sa aming second sari-sari store sa halagang 7,000 pesos at nag-invest ng puhunang 100,000. Kagaya ng mga nagsisimulang tindahan, nagsimula ulit kami sa mababang benta. Noong una ay parang nagdadalawang isip kami kung kakayanin ba na kami ay naupa pa. Pero dahil sa malaki nga ang aming ininvest na puhunan, mas sinipagan pa namin at nag-isip ng mga tips at pamamaraan kung paano kami makakahatak ng mga customer. At dumagdag pa sa aming alalahanin ang pagpasok ng pandemic taong 2020. Pero hindi kami pinabayaan ni Lord. Sa kabila ng maraming suliranin, ay biniyayaan pa rin niya kami ng maraming blessing. Sipag at tiyaga lang ang katumbas ng bawat hamon sa buhay. Sa kabila ng mga madaming tindahang nagsisulputan noong panahon ng pandemic, Nagpatuloy lang kami. Fast forward, dahil sa aming determinasyon, nagkaroon kami ng tatlong unit ng tricycle na nagba-boundary at isang unit ng videoke na parentahan. Taong March 2022 naman, nang magkaroon kami ng aming water refilling station at sa kasalukuyan ay mahigit isang taon nang nag-ooperate. Malayong malayo pa tayo sa ating pinapangarap, pero malayo na. At ang pinakamahalaga sa lahat ay nakakausad. Malayong malayo na sa dating buhay noon na hati-hati sa isang latang sardinas, ngayon, solo mo na. Yung mga bagay na hindi mo nabibili noon, pero ngayon, kahit papaano ay nakakamtan mo na. Ang buhay ay parang roller coaster. Minsan nasa baba, minsan nasa taas. Ika nga, lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay tayo ang may gawa. Mapamabuti man ito o masama. Kaya sa mga kapwa ko sari-sari store owner, tuloy lang ang laban. Nasa baba man kayo ngayon, umasa kayo, tataas din. At makikitang lahat ng iyong pinaghirapan ay may magandang patutunguhan at resulta sa hinaharap. At wag na wag mawawalan ng pag-asa dahil lahat ng successful na tao ngayon, nagsimula rin sila sa walang-wala. So hanggang dito na lang muna tayo, mga katindera. Meron lamang po akong isang request. Don't forget to follow and like my FB page, Enyang Vlog. Ang inyong tinderang Mindoreña ay magpapaalam na muna. See you sa next videos, mga katindera. Bye-bye!